Hi guys! Ito pang Mrgummyrepablik channel na bibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, fish cracker at iba pang mga kutkutin. Ang re-repackin natin ngayon, Candy Crush. Ang kilo ng Candy Crush ngayong August 2024, 115 pesos. Ang 2.5 kilograms, 290 pesos. Presyong Divisoria, Manila. Gagamitin natin plastic 5x7, 75 peraso na Candy Crush para sa 20 pesos. Ang ating pagre-repack nitong Candy Crush guys para ay hindi siya sumingaw ng tagal at saka makintab ang kanyang candy natin re-repacking guys. Bibilangin lang natin para pareho ang laman ng bawat isang balot. Yan ah. Ganyan lang guys ang pwede niyong gawin kagaya ng ginagawa ko para mas maganda tingnan ang ating mga binabalot. Ganyan lang. Guys, kung nasaan man tayo mga lugar, pupunta lang tayo ng mga palengke sa ating malapit sa ating mga lugar. Or kung nandito man tayo sa Metro Manila, punta tayo ng Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Tayo mismo ang pipili ng ating gustong bibilhin guys para makakapili tayo ng magandang klase na ating bibilhin at saka kikita tayo ng maganda sa ating mga paninda na bibilhin. Kahit na nagtatrabaho tayo, pwede natin gawin itong mga pagtitinda ng mga ganitong mga kutkutin o anumang mga klaseng mga crackers na pagkakakitaan. I-repack lang natin guys ang mga ganitong mga kutkutin. Kahit naman pakunti-kunti muna sa umpisa para masusubok natin kung alin ang magiging mabili sa ating mga lugar.
Kung nasa mga bahay man tayo na may bintana tayo na pwede natin pag-displayhan, mas maganda huwag natin lalagyan ng screen para mas kitang-kita ng ating mga kababayan. At hayaan natin na silang pipili ng kanilang gustong bibilhin. Okay, kaya lang guys, ang mga ano nito. Pisto, pupunta tayo ng mga wholesale ang mga price para mas mababa ang mga presyo ng ating puhunan na bibilhin. O, ganyan lang, napakasimple lang yung ganito guys. Kasi bibili lang tayo, i-repack lang natin. Pwede na tayo kumita guys. Saka gustong gusto ito ng mga ating mga kabayan sa ngayong panahon guys, itong mga ganitong mga gummy candy or anumang mga kutkutin. O, andito sa ating mga video guys. Panoorin nyo dito sa ating channel guys, marami tayong video dito patungkol sa mga kutkutin. Bago natin ito i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Depende na sa inyo guys kung paano nyo i-repack or kagaya din sa ginagawa ko. At saka yung presyo, depende na sa inyo. At saka sa kung magkano ang mga puhunan natin, ayun ang ating susundin. Ito ang ating pagsasabitan nito. Sasabit lang natin to sa alambre para mas maganda tingnan guys ang pag nakasabit ang ganitong ang mga kutkutin para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. At saka sila mismo ang pipili ng kanilang mga gustong bilhin. Yun, ganun lang kasimple ang ating mga pagre-repack ng mga ganitong kutkutin. Ayan lang ating magsasabitan alambre. Depende na sa haba kung gaano kahaba ang ating pagsasabitan.
Maraming mga iba't ibang klaseng mga gummy candy na pwede nating itinda guys. At saka iba pang mga kutkutin, mga mani, sampado, kilis, yung mga mabili ngayon sa ating mga kababayan at saka gustong-gustong mga ganitong mga kutkutin. O, ganun lang, di ba? Maganda na kung makakagawa ka ng mga iba-ibang klaseng mga ganyan na pagkakarepack. O, magiging mabili ito sa ating mga lugar guys. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng ating mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video Mrgummyrepablik channel. Thank you guys! Sana umulan pa ng maraming subscribers. At gawin nyo rin ang ganitong mga pagtitinda or pagre-repack ng mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!
You can do it!